Marami nga ang natuwa sa magandang balita na maooperahan na nga si Tatay Jonathan. Kaya nga't muli akong bumalik kay Tatay Jonathan dahil muli na namang bumuhos ang tulong ng ating mga kababayan para sa kanya. At sa wakas nga pagkatapos ng twenty-five years na pagtitiis, at eto nga't abot kamay na ni Tatay Jonathan ang ginhawa na para naman sa sarili niya. At sa wakas nga ay hindi niya na kailangan magtago sa likod ng bag na ito. At alam ko na masaya nga si Butoy ngayon dahil nung nabubuhay pa siya, isa nga ito sa lagi niyang ipinagdadasal. Hello!
Oo.
Good afternoon po. Ang pogi ah! Saan ang punta mo, kuya?
Pupunta sa sementeryo.
<laughs> Pupunta po kayo sa sementeryo. Magdadalaw po kay Butoy.
Oo, dahil forty days.
Ah, forty days na po ngayon.
Oo.
Nagpamisa po kayo.
Hmm.
Ang dami niyong paninda.
Oo. <chuckles>
<laughs> Punong-puno.
Para lumago, <chuckles> para hindi maubos.
Para hindi po maubos agad.
Hmm.
Umiikot po yung pera.
Oo.
Kay Jonathan, pasok na po ako.
Hmm, oh sige.
Ayun nga, Tatay Jonathan, galing ako dito nung nakaraan.
Hmm. Hmm.
Pumunta ka daw ng Tondo.
Mm, may kasi yung sidecar ko inasikaso ko.
Nag... Bakit po?
Dahil para may ano yun, pa pinalabas ko ng iba, para may income din.
Ah, may sidecar ka po talaga.
Hmm.
Tapos yung tricycle, sa iba naman po yun.
Oo, mm.
Ah, okay. Tapos ngayon napansin ko, ang dami mong paninda.
Oo.
Ha? Ang dami ah, punong-puno ah.
Oo.
Sige ma'am, pamili.
Hmm, kasi yung pera na tinulong nila ayun may kinuha ko, pinambili ko, para hindi naman nakakahiya.
Oh. Bakit po? Nahihiya na, nahi,
Hmm, nahiya na ako, nakakahiya naman. Hmm.
sa ano po nila.
Hmm.
Pero yun po ay tulong po nila yun sa inyo, Tatay Jonathan.
Oo, siyempre na nakakahiya naman, lagi silang tumutulong sa'kin.
Pero
Hmm.
naiintindihan ko naman po yung Tatay Jonathan kasi alam ko naman po na hindi po kayo abusado.
Hmm.
Kasi nga in twenty-five years talagang sinikap nyo po na kayo yung magtrabaho eh.
Oo. Hmm.
Pero yun po ay tulong nila sa inyo, no?
Hmm.
Pero masaya po ako na talagang ginagamit nyo sa tama.
Hmm. Hmm.
Yun nga pala, Tatay Jonathan, kahapon pumunta ulit kayo ng Tondo Medical Center.
Hmm.
Ano pong nangyari?
Yun nga nagka-aberya dahil hindi sinulat ng doktor na may hika ako.
Ano na daw pong sabi?
Ngayon inayos naman, okey na raw.
Yung schedule daw po.
Tatawagan na lang daw ako.
Hindi pa po ngayong fifteen pala.
Hindi pa.
Bakit daw po? Ba't naurong daw po?
Dahil marami daw ooperahan daw sa fifteen.
Pero this month din talaga.
Oo.
Ibig sabihin, naka-line up na po kayo.
Hmm, okey, okey.
Buti naman po, no?
Hmm.
Pero alam mo, Tatay Jonathan, ang daming excited na mapaoperahan ka.
Hmm. Hmm. Oo, papasalamat ako sa kanila.
Talagang naantig talaga sila sa'yo na ang dami pong nagdadasal na sana matuloy na talaga yung ano mo, pagpapaopera mo.
Hmm. Hmm.
At dahil napanood nila yung nakaraan na nag-ano ka dito nung sipit.
Hmm. Hmm.
Ang dami na naman nagpaabot ng tulong sa'yo, Tatay Jonathan.
Hmm. Ah, magpapasalamat dahil sa kanila.
Tatay Jonathan, bibilangin ko lang po sa inyo, ha?
Hmm. Hmm.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six thousand four hundred twenty-two pesos.
Hmm. Maraming po salamat sa kanila. Marami maraming po salamat. Itong tinulong nila sa akin. Malaking kuwan to sa paninda ko. Itong pera, hindi ko sasayangin. Nahiya na po sana ako tanggap ng tanggap. Ngayon, kukuha ko ito sa negosyo ko. Bibili ako mga soft drinks, tsaka bigas. Kung hindi sayangin itong pera na ito. Maraming pong salamat sa inyo. Pagtulong.
Siyempre, Tatay Jonathan, talagang marami ang gusto talagang tulungan ka kasi marami ang humanga sa'yo.
Hmm.
Kaya alam ko din na hindi mo talaga yan sasayangin.
Hmm.
No? Talagang nakita ko naman, punong-puno yung tindahan mo.
Hmm. Hmm.
Kada yata may mauubos, nagpapabili ka eh.
Hmm. Yung kapatid ko nagkuwan, bumibili. Ayaw na kuwan dahil magagalit.
<laughs>
Magagalit ang kapatid ko pag napordoy daw. <laughs> Nakakahiya raw ang tumulong sa akin.
Nahihiya daw po.
Oo. Maraming pong salamat sa kanya ang tumutulong sa akin. Ito, bibili ko itong bigas.
Ah, magtitinda na din po kayong bigas.
Mm, oo.
Galing, galing ni Tatay Jonathan ah.
Hmm. Hmm.
Ayan, ano ko lang sa'yo, Tatay Jonathan, na yung mga tulong na yan ay kusa yan ng mga tao.
Hmm. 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 Hmm.
Ngayon, naiintindihan ko na nahihiya ka.
Oo.
Sabi mo kanina, ayaw mo nang tanggap ka lang, ayaw mo nang tanggap ka lang ng tanggap.
Oo. Tanggap lang ng tanggap. Hmm. Hmm. Hmm.
Pero alam na ng mga taong tumulong yan sa'yo na hindi mo yan sasayangin.
Hmm. Hmm. Sana.
Ha? Sana tuloy-tuloy na, no, para wala ka nang puproblemahin pag naoperahan kami, ganito ka na, may panggastos na kayo.
Hmm. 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 Oo.
Sabi ko nga din sa'yo kung ano pa yung matutulong ko, tulungan kita, ha?
Hmm. Oo, sige, marami pong salamat.
<laughs>
Ma'am Batya. <laughs> Dahil sa'yo, wala. Hindi ko maoperahan at saka yung kuwan, tindahan ko, hindi ko kuwan. Marami pong salamat.
Wala yun, basta maoperahan ka na.
Hmm. Oo.
Kayo wala lahat yan, Tatay Jonathan, at deserve mo yan.
Hmm. Hmm.
Kasi in twenty-five years, talagang alam ko na
Hmm. Hmm.
Hmm.
Pinaghirapan mo, ito na, binigay na sa'yo ni Lord, di ba?
Oo.
Basahin ko lang po lahat ng mga nagpaabot sa inyo ng tulong, no?
Oo. Hmm. Hmm.
Ang one thousand nine hundred thirty-three from Isaac Ocon from Miami, five thousand four hundred eighty-nine from Le- Lelani from Oceanside, California, five thousand from Kelly Duncan from South Korea, three thousand from Allen and Olive Herradura, one thousand from Ma'am Wakina, three thousand from Ma'am De Silva, one thousand from Pandi Bulacan, one thousand from Kuya Joey's Kamayan and Car Wash, one thousand from Amina Girly Core, three thousand from Lowell Lalican from Haiti, four thousand from Jose Emmanuel Marshall Paelmo, five thousand from Evelyn Rivera, one thousand Miriam A.
Hmm. Oh. Hmm. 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 Hmm.
San Antonio, Hong Kong, one thousand F, uh, C F U.
Maraming pong salamat sa kanila. Sana hindi sila magsawa sa akin. Tumulong. Maraming pong salamat. Maraming pong salamat. Thank you, thank you.